Ang video na nakita nyo kanina ay tungkol sa isang seafarer na dumadaan sa pinakamabigat na pagsubok sa kanyang buhay. At buti na lang, nakausap ko siya bago niya tuluyang tapusin ang buhay niya. Itago natin siya sa pangalang Jeff. Ilang taon na siyang nagtatrabaho sa cruise ship, mula restaurant utility hanggang assistant restaurant manager. Ang layo na ng nararating niya. May malaking bahay, anim na sasakyan, magandang karir at masayang pamilya. Pero ngayon, lahat nawala. At ang pinakamabigat sa lahat, pati asawa at mga anak niya, iniwan siya. Bakit? Dahil nalulung siya sa bisyo, ang pagsusugal. Kwento niya, nahikayat daw siya ng barkada. Kada baba sa puerto, diretso sa kasino. Sino ba naman ang hindi maengganyo kung panalo ka ng $5,000 sa isang iglap? Easy money, sabi niya. Pero doon na nagsimula ang pagkasira ng buhay niya. Nalulung sa sugal, nangutang sa mga kasamahan sa barko, nabenta ang mga sasakyan, nawala ang bahay, nawasak ang pamilya, at nawala ang Diyos bilang sentro. Akala ko dati, kwento lang ang mga ganitong sitwasyon. Hanggang sa nakausap ko mismo si Jeff na unti-unting sinira ang mundo dahil sa bisyo. Kaya ako ibinahagi ang istoryang ito para maging paalala sa ating lahat. Ingatan ang career, ingatan ang oportunidad na binibigay ng dagat, at higit sa lahat, ingatan ang pamilya. Sana makarating sa inyo ang mensaheng ito. At sana maging gabay ito para wag nating hayaang sirain ng bisyo ang kinabukasang pinaghirapan natin.
Kabaro, iwasan niyo ang bisyong sugal. Diyan ako iniwan ng pamilya ko, asawa at anak ko, mga kaibigan, kamag-anak, lahat ng mahal ko sa buhay nawala. Pati karera ko on board, naapektuhan. Kaya iwasan niyo ang landas na ito. Huwag niyo sundan ang madilim na daan na dinaanan ko. Andito ako para i-share ang experience ko para makaiwas kayong lahat. Ingat lahat, mga kabaro.